For today's video nga pala ay binaha ka na at nasiraan pa ng e-bike. Kaya naman panibagong challenge na naman sa akin to. Ngayong araw nga pala, yung aking mini grow a garden ay inabot na ng baha. Kaya naman ito nga pala ay unli dilig. Grabe ka, Jandel, anong mutation nga pala ang lalabas dito? So ito na nga pala ang problema, mga katampi. Yung bearing kasi ni Ready ay nasira. Eh paano ba naman yung baha, hindi ko nakita yung lubak. Ayun mga katampi, nalubak ako. Tapos yung bearing, ayun, nawasak. Grabe nga pala pagsubok ito, mga katampi. Syempre, kakayanin ko ito. Dahil marunong naman tayo magbaklas, kaya naman binaklas ko na nga ito at tiningnan ko nga pala yung bearing at wasak na talaga at nagkulang pa nga eh. Kalungkutan yan, mga katampi, at buti na lamang meron pa ako ditong isang sasakyan. Nandito nga pala si Tampi Lu. Pinahirapan nga pala ako dito papunta sa Marcos. Dito nga pala, sinampa ko nga pala dito yung gulong. Tapos naglakad na nga muna ako dito, mga katampi. Baka kasi ako dito ay matumba at bigla na lang ako lumangoy. Dito nga pala sobrang dumi ng aking face. Napansin ko nga pala ay meron nga pala akong grasa. Kasi nga pala nag-ayos nga pala ako ng bike nung kanina. Nandito nga pala ako sa paggawa ng e-bike. Syempre meron nga pala dito mga materyales. Ayan mga katampi, nilagay na nga pala dyan at gagawin na nga pala ni Kuya. Ito nga pala yung mga nagastos ko, mga katampi, para lang sa bearing. Buti nga pala mga katampi ay napalitan na para nga pala ito sa ating safety. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto ay okay na mga katampi. Kaya naman uwi na nga pala ako sa aming bahay. Ayan mga katampi, lumusong na nga ulit ako dito. Syempre guys, nakabota nga pala ako para makaiwas tayo sa sakit. Dito nga pala mga katampi, ikakabit ko na nga kay Ready. Buti na lamang mga katampi, hindi mabilis yung aking takbo nung nasira nga pala yung bearing. Dahil nga pala maaari nga pala ito ma-stuck tapos bigla na lang ako tatalsik. Kasi mga katampi, maaari nga pala yung umipit. Buti na lamang ay mabagal ako magpatakbo. Hindi ko kasi nakita yung lubak mga katampi dahil natatakpan nga pala ng baha. Nagulat nga ako dito mga katampi, bigla na lang ako napatalon. After that nga pala ay okay na. Dito nga pala ay kinuha ko na nga pala yung mga gamit dahil meron nga pala ako naisip na gawin. Balak ko nga pala ayusin yung pintuan ni Tampong Kan. Kaya naman dinala ko nga pala ito kay Ready. Syempre sasama nga pala sa akin si Tampo. Dito nga pala mga katampi ay umandar na nga ako at titingnan natin kung okay yung aking kabit. Kaya mga katampi, sumama nga pala dito si Tampo. Talaga nagpumilit talaga, hindi na nagbukas ang pintuan. Ayan mga katampi, ay dumiretso na nga pala kami doon sa aking pinagpaparkingan. Bali nililikas ko nga pala si Tampong Kan kapag binabaha pala kami dito mga katampi, para naman sa kaligtasan niya. So ayan mga katampi, bali dito ko nga pala pinapark sa walang tao mga katampi. Ayan o, tingnan nyo naman si Tampong Kan, napakalupit. Kaya naman gagawan natin ng paraan para mapapogi natin niya. Bumaba nga pala kami dito ni Tampo, yung aking apprentice mga katapi. Ayan o mga katapi, binuksan na nga pala ni Tampo yung pintuan sa likod pero hindi pa yan ginagawa mga katampi. Bali yung aking gagawin dito, yung pintuan sa aking passenger mga katampi. Ay sa driver pala, sorry naman mga katampi. Panoorin nyo na lang.
Mga katampi, sinipag nga pala ako gumawa ng power window. Kaya gagawa nga pala kami ni Tampo, kasama si Tampo guys. So, gagawa kami ng power window guys. Ayan, buksan natin Tampo alis dyan.
Katampi, nakahubad nga pala yung pintuan na yan. Tapos, babalik ko na nga pala ito. And then, nagawa ko na nga pala ito guys. Yung power window, nasira nga pala yung pati yun. Guys, testing natin guys. Umaandar guys eh, yan. Dito. So ayan mga katampi, naikabit ko na nga and then tetestingin natin. Hoy, huwag mo sirain. Lalo mo sisirain eh. <laughs> Yan. So ayan guys, testingin natin to. Ay, ayun na gumalaw guys. Ito pala sa kabila yan guys oh. Ayan. Ayan.
Ano na?
Oo naman, magaling ako eh. So ayan, dito pala. Ayan guys, okay na to. Ayan mga katampi, okay na nga pala yung power window natin. Siyempre, YouTube YouTube lang ako guys. Ayan, bagal nga eh. Ayan guys. Babalik na natin yun guys. Ayan mga katampi, si Tampo magbabalik kayo. Ayan oh. Ayan. Oo. So ayan, babalik na nga pala natin. Ayan mga katampi, nakabit ko na nga pala siya. Tampi, okay na nga pala dito.